Alright guys, ito yung gala ulit namin ni Missus And dahil third wedding anniversary namin, kami ay mag-ride papunta doon sa aming target na lugar.
Wow.
Ayan. At ito na nga napag-usapan namin kanina kung saan kami kakain. At ito na nga si WingZilla. Nandito na kami. Banda dito lang yan sa may Almar.
Wow.
Malapit sa Camarin Hospital sa Bicol.
Nakabukas pala to.
Subukan namin dito at napakamura lang dito mga pare, mare. Sa halagang three ninety-nine, tiyak busog na busog na kayo. Alright.
Wow.
Ayan guys, dito tayo sa WingZilla. WingZilla. Dito tayo magse-celebrate ng anniversary namin ni my love. WingZilla. Ayan. Diba? Napakalapit lang nito sa amin.
At ito na nga mga pare, mare, tayo ay umakit na at papasok sa WingZilla. Tara na, akitin na natin ito at papasok sa ating pupuntahan. Alright, ay, napakalaki pa ako. WingZilla.
Ayan guys, nandito kami ngayon sa Camarin. WingZilla. Dito kami magse-celebrate ni my loves ng ikatlong taon ng aming wedding. Ayan. Anniversary. Alright. Let's go. Tayo, my loves.
Pasok ka na.
At ito na nga mga pare, nasa loob na tayo at meron menu dito. Ayan, napakalaki ng kanilang menu. Pinapipili na kami kung only ba. Alright.
May masarap. Susubukan natin puntahan. WingZilla. <laughs> Yata siya tumato.
Sino ako kita tayong dalawa?
Sa dagat.
Try.
Hi guys. Simulan natin. Mainit pa eh. Mainit. Hindi tayo katulad ng ibang vlogger na ano. Vlogger-vlogger lang tayo eh. Dami oh. Mainit. Ito spicy. Spicy takoyaki. Oh, umuusok oh. Wow. Bigyan na bibigyan.
Ha?
Nag-pray ka na eh. Di pala bang umulog?
Wala.
Hmm. Hindi maanghang.
Tingnan natin. At ayan na mga pare, kumpleto na ang aming order. Ayan, spaghetti, carbonara, oh, di ba, chicken. At syempre nilantakan namin kanina yung french fries. Ayan yung unang binigay sa amin. At ito na nga, may takoyaki. Sa sobrang init ng takoyaki, hinati ko talaga kasi mahirap na mapaso, di ba? Ayan. At yung asawa ko, kanyang in-order yung carbonara at ako itong spaghetti. O, di ba? O, ayan. Dahil paborito ko talaga ang spaghetti, kinain ko muna talaga yung spaghetti. O, di ba? Tara, kain muna tayo mga pare, mare. O, o, di ba? Lagay tayo sa kamay para ano. Kasi yung hahawak tayo ng chicken. O, yung asawa ko makakaagad ng chicken. O. O. Mmm, sarap. Kaya nabusog agad yung asawa ko kasi mabilis siya kumain. Kaya mabilis din siyang mabusog. Kita nyo ba? Hmm. Ako spaghetti muna.